Hi guys, good morning.
Good.
Second day na mo diri sa Moalboal. Grabe kalimpyo sa tubig. Daghan nag isda.
Isda nga gagmay.
Isda nga gagmay. Akong ipakita ha para makakita mo. Tan-awa. Daghan na oy.
Gagmay kay nga isda, no? Oh, na diri na nool diri dapit.
Hala, unsa na siya?
Unsa man? Kinason?
Kinason. Ay, wala may sulod. Gatuo gani ko na ay sulod. <laughs> Oh.
Wala laman, Joy.
Daghan kay isda.
Joy, Joy, oy.
Mingaw.
Na, oh, sa imo kuan, oh.
Mingaw kaayo, wala pa'y tao. Oh, ah, kanindot oh. Isda kay gagmay. Mao ni siyang kanang i ano, butangan og itlog. Mao ni.
<laughs> Di na mao, oy.
<laughs> Oh, katong unsa ito'y pangalan, lobo-lobo, dili na siya mao. Ala, kanindot.
Tubo pa man siguro na, Joy, oy. Fingerling pa man na.
Nara oh. Kanindot oh.
Na pa oh. Mga fish din nga gagmay oh.
Nindot na stripe stripe ba nga isda.
Na di ay.
Naa. Na diri. Oh, naa sa dalom sa bato oh, daghan kaayo.
Basig na kato si Finding Nemo.
Ah.
<laughs> Si Finding a clownfish, clownfish.
Ah. Mangita pa ta ha. Naa ba kay kinhason diri?
Si Finding Nemo, clownfish.
Bugnaw kay tubig. Ay, piskot, nay umang. Nay umang ang katong shell ba?
Napay fish diri, Joy ah.
Daghan daghan lagi tao dito sa pikas, no? Tanawa.
Na diha.
Ha?
Public.
Ah, public day na diha.
Private man ni siya nga resort.
Daghan kay tao dito sa tumoy oh.
Joy.
Ha?
Dito na mi gapon kay sa muka.
Ah, Daghan di kay tao sa tumoy oh, kay public pero diri mingaw.
Kay tao kamo. Dili kay private man ni diri.
Private man na diri, Bigsand Resort.
Public pub, to private man private man dito dito.
Musuway kuno tagpangitag ano. Naa ba sad kay kinhason diri?
Maligo ta. Malingaw ka magtan-aw sa mga bato. Ah, sa mga bato, sa mga isda.
Uy, oh, Joy, meeting to gahapon oh.
Basin. Oh, no?
Asa pagka kuan day, pagka 1.
May 1.
Oh, meeting. Wala naman tayo apil-apil sa meeting.
<laughs> Kani ay.
Rose.
Kani siguro mao na ni.
Unsa na?
Kinason eh.
Ambot og makaon ba ka?
Gapataka ra ko. Daro,
Ambot og makaon ba ka to, Joy?
Mura man siya bagungon. <laughs> Dara. Hala. Day 2 sa among Moalboal.
Timot di kong gina kuan. Mateo. Linaw pa kay dili kay kuan no, linaw pa kay. Uy, ay tapos diya Joy, layo na nimo diya. Uy, dili na, dili na, ayo diya.
Nga naman.
Dili layo na, ay layo na, dili na ka. Ayaw kumpiyansa diya oy.
Nabit na bitin.
Mama, slide ka din ha, kay slippery biya ning kanang dagang bato.
Namo ko sinilas.
Bisan pa ay pagkumpiyansa. Dili na ay layo bisan nimo pagtahan ay dili may mga fish diri good ay. Ah, gagmay kay fish diri ay daghan kayo.
Asa na diha.
Oo. Ay pag
O nara hala kadaghan kanindot jud tan-awon oy. Kanang isda gani nga kanang gagmay nga stripe stripe.
Tama gud diri gagmay Joy. Ay daghan kay gapundok.
Gatago sa bato.
Dili na oy.
Tana, ako na ni out ang live.
Ay kumpiyansa diya kay kuan ha, slippery na diyang gitumban. Kay lumot.
Bye guys. Thank you for watching 1 million viewers.
Ay dili na ay.